Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. And ito na po yung last day natin for ating free reading. So yung ibang mga sasagutin ko ay sasagutin ko na lang po yan sa comment section. Basta tama yung format ninyo, masasagot ko po kayo. Pero give me some time kasi napakadami ninyo. So pag meron akong extra energy, sasagot ako. <laughs> Kaya tignan nyo na lang yung notification ninyo. Ayan, pag hinart ko, ibig sabihin, ayan, may sagot yon. Tignan natin, mensahe para sa'yo. A blessing to bring clarity. So may paparating po na kasagutan para sa inyo. Fire signs ngayong araw na to. Hindi ko alam kung ganyan din yung energy kahapon. So, more on, parang natatandaan ko, ganito din. A blessing to bring clarity. So, pwedeng, ayan, sa mga darating po na kasagutan, sa mga darating na blessing sa inyo ngayong araw na ito, ay malilinawan po kayo kung ano ba talaga yung dapat ninyong gawin, ano ba yung dapat ninyong i-pursue. Meron tayo ditong a blessing from your ancestors. So, ayan po. Itong magdadala sa'yo ng uh, good news na to or ng clarity na to is someone na mas older po sa'yo. Could be a family member, fire signs. Mayroon tayo ditong, ayan. So, pwedeng ito po ay sa panaginip. Ayan, kung humingi kayo ng sign, so ang ipapadala sa inyo ni universe, ni God, is pwede po na ancestors ninyo. So, mga kanununuan po ninyo. We have a blessing of the earth. So, may good news talaga dito regarding finances. Or pwedeng mas alam ninyo kung may payo kayo na marireceive ngayon, fire signs regarding your money, yan po ay manggagaling sa isang mas matandang tao sa inyo or sabihin natin, uh, maalam doon sa, uh, sa aspect ng life na yan. Okay, kunwari sa finances. Yan. Uh, bibigyan ka niya ng, ano ba, ng tip pagdating sa money, pag-handle ng finances mo or pag, uh, paano ba mag, mapalago yung iyong kaperahan. So, ayan po. Meron ka marireceive na blessing na tulong mula sa kanya. thirty-five, sixteen, and number one, your lucky number. Tignan pa po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Mensahe pa natin, Spirit Guide, for fire sign. So, kaya ko pala gagawin yung sasagot na lang ako sa comment section kasi, ayan, madami talagang nagtsatsaga na mag-comment. Nakikita ko yan, nababasa ko yan. Hindi ko lang siya nilalike para madali ko siyang makita once na, ayun, sumagot na nga ako. We have the journey. Okay, so kung meron po kayo ditong inaayos na mga papeles ngayong araw, mga uh, lakad po ninyo, ayan, malilinawan kayo dito kung mapopursue ba siya, magtutuloy ba yan, ano ba yung status nung, uh, nung papers mo, parang ganyan po.
Fire signs yung nakikita ko. We have the Fall. So, ito po, may isang bagsak talaga dito ng uh, messages coming from someone na malapit sa'yo. Mm-mm. Parang ano, kung nakikita ka ng taong to na medyo stress, nahihirapan, bibigyan ka talaga niya ng help. So, parang alam mo yung hindi ka niya pababala, pababayaan. Meron tayo ditong the seeker. So, meron pala dito, naghahanap ng trabaho. Ayan nga, kasi nga yung iba sa inyo, pwedeng may, hina, may hinahanap or meron kayong nilalakad pala ng mga papers. So, kaya ayan po, tingnan natin. So, ayan, makikita nyo naman talaga ano ba yung direksyon na patutunguhan ninyo, anong direksyon yung tatahakin ninyo, fire signs, ngayong araw na ito. So, tingnan po natin kung ano pa ang mensahe para sa iyo. Spirit guide, mensahe pa po natin pagdating po sa trabaho, kamusta naman? Pagdating po sa trabaho, mayroon tayo ditong Two of Swords. Ayan. So, naguguluhan ka nga dito. Pwede po kasi na dalawa yung pinamimilian ninyo, kaya meron tayo ditong a blessing to bring clarity. Kasi pwedeng naguguluhan kayo. Ano ba? Si A, si plan A ba yung susundin ninyo or si plan B ba? Kaya nahihirapan yung iba sa inyo. Sabi naman sa inyo dito ng universe is kung ano yung makakabuti po sa inyo, yun yung puntahan ninyo. Yung alam nyo talaga na meron kayong mabe-benefit, lalo na pagdating dito sa inyong trabaho. Yan o. Two of Swords. So, pwede po na may mga pag-uusap talaga dito. So, yung iba naman po sa inyo is pwedeng may meeting dito ngayong araw. Meron din ako nakikita na meron dito bigla kayong aayusin. So, parang mabilisan lang po ito. Meron tayo ditong Four of Swords pagdating sa negosyo. So, ayan po, meron na stress talaga dito pagdating sa inyong negosyo. Pwedeng, uh, hindi naman sa gusto ninyong lagpasan, ano. Pero more on parang ganun nga yung nakikita ko dito, fire signs. Kunwari, yung mga narit, na, na, ano ba, narating ng inyong mga, uh, sabi natin, ng mga grandparents ninyo, parang gusto nyo siyang ipagpatuloy at gusto nyo pang mas lumago itong business. For some of you po kasi pwedeng ito ay family business. So, medyo na-stress kayo kasi feeling ninyo parang, uh, ano ba, wala pa kayo sa kalingkingan nitong uh, ancestors ninyo, nitong lolo't lola nyo o kaya ng parents ninyo, how they handle the, their business, parang ganyan. So, ayun, sabi ko nga, pwede naman kayong, ayan, pwede po na mayroon kayo dito matututunan mula sa kanila. So, kung buhay pa po, ayan, pwede na hingi kayo ng advice, ano ba yung gagawin, ano ba yung mga strategy pagdating sa uh, business. So, Four of Swords kasi, ayan, nag-overthink yung iba sa inyo dito. Pwedeng nakikita ninyo, bumababa yung sales ninyo, fire signs, ngayong, ngayong araw na to. So, pwedeng, uh, parang ilang araw mababa yung sales ninyo. So, pwedeng nangangamba kayo, paano nyo ba, ano ba yung gagawin ninyo. So, medyo aligaga yung iba sa inyo dito. Tipong na, na, nakahiga kayo, nagpapahinga kayo, pero yung isipan ninyo, gumagana talaga siya.
Meron tayo ditong Queen of Cups regarding your finances. So, meron tayo ditong The Seeker. Ito, may blessings kasi na paparating sa inyo, fire signs. Kaya lang kasi pwede na, hindi po pwede pala na parang kayo yung naghihintay lamang dito. Kailangan nyo pong kumilos dito sa mga paparating na ito. So, ayun o, kailangan nyong maghanap. Kailangan kumilos. Hindi pa pwede na nakatunganga lang o kaya nagdadasal lang. Pwede namang magdasal. Pero samahan pa rin talaga ng pagkilos yung ito, pagdating sa inyong kaperahan. So, ito kasi po ay big blessing to eh. Big amount of money to na pwedeng paparating sa inyo or hinahanap ninyo. Di ko alam kung meron dito, mangungutang ba kayo, ganyan. Kaya parang medyo big amount of money yung kailangan ninyo. Mm. Yung iba po kasi, hindi naman personal needs. Kaya kayo mangungutang. I mean, hindi lang para sa inyo. Pwedeng pagdating po kasi sa inyong pamilya. Kaya, yan. Tingnan natin. Pagdating sa love life, meron tayo ditong Five of Swords. So, di ba may mga clarity talaga, may mga kasagutan, may kalinawan talaga. Even pagdating dito sa relationships ninyo. So, ayan, kung may nagtatraidor po sa inyo, uh, boyfriend, girlfriend, asawa nyo man po yan, or nakakausap mo man yan, kakonect mo yan, pwedeng hindi lang ikaw yung kinakausap niyan. Ayan, so meron kasi tayo ditong Five of Swords, may pagtataksil dito pagdating sa uh, pagtataksil, pagsisinungaling, pagdating dito sa relationship. So, someone is not being honest with you. Fire signs, ayan, Eight of Cups. So, parang kapag uh, may sinasabi ka sa taong to, iniiwasan niya. Pwedeng nagagalit-galitan yan. Ayan nga. So, parang, alam mo yung minamanipulate ka niya, yun yung nakikita ko na energy dito. Kapag nakikita niya na nagagalit ka na, nagagalit, inuunahan na niya. Okay? Ganun yung nakikita ko kasing energy. So, hindi siya healthy. So, ang lucky color nyo ngayon ay red. So, one, sixteen, and thirty-five your lucky number. Ayan lang po at punta na po tayo sa ating free reading. This is for Reshilda or Richilda Dio. April sixteen, nineteen ninety-four. So, tignan po natin kung matatawagan ka ba sa in-applyan mo na work. Ayan, dahil dun sa isang work mo, day one pa lang ay hindi mo na siya pinagpatuloy. We have the mountain. Meron tayo ditong the ring. So, medyo expect some delays. Ayan, pero sure naman na matatawagan ka. So, next time po talagang maging buo yung loob mo dun sa a-applyan mo. Kasi, di ba, mahirap kapag uh, hindi mo siya mapapanindigan. Ayan. So, ganun talaga sometimes mapapressure kapag dating sa work. Ayun. So, ayan po. Good luck. Ayan. Kasi merong offer sa'yo dito.
Kailangan mo lang siyang panindigan talaga para hindi na siya maulit. Question number two, Lenny Lee. Ask ko lang po kung makakabalik pa po ba ako sa hog raising business ko na nadisgrasya ng A S F. Maraming salamat po. Tignan po natin kung makakabalik ka pa ba sa hog raising business mo. Tignan natin. Meron tayo the clouds, the mountain. Pag-isipan mo muna daw mabuti. Kasi hard work talaga yan. Medyo mahihirapan ka talaga. Ayan. Medyo mahihirapan ka na makabalik. Yan. Pwedeng nagdadalawang isip ka na din po. Ayan. Tignan mo muna yung sitwasyon kasi baka mamaya sayang na naman yung pampupuhunan mo dyan kasi matamaan na naman ng, ng mga sakit. So, ayan po. Good luck. If meron ka pong other business na alam, yun po, mas, siguro mas okay mag-focus ka muna dun. Tignan po natin question for Stephanie Rose Miyasato. December one, nineteen eighty-eight. Gaganda ba takbo ng pamumuhay namin kung dyan na kami sa Pinas? Ma'am, salamat po. Stephanie Rose Miyasato. Tingnan natin. The Fox. Kailangan nyong mag-ingat. Ano, layo kayo sa mga kamag-anak kapag uuwi kayo dito sa Pinas. Kasi alam mo, isipin nila, madami kang pera. The Mice. Meron tayo ditong the key. So yun, mas more on yung sinasabi talaga is lumayo kayo sa mga kamag-anak. Yan. Para yung family mo lang yung iisipin mo. Yes. So, meron tayo ditong the key. So, ayan po. Magiging okay naman siya. Mas um, gaganda naman po yung pamumuhay ninyo. Siyempre, kailangan din is meron kayong pinagkukuhanan din. Ayan. I mean, kunwari, magtatayo kayo ng negosyo, okay po yun. Kung kaya pa. So, good luck po. Tingnan natin. Question for Joanna Marie Verdillo. August two, nineteen ninety-three. Magiging successful po ba kami ng asawa ko? The Cross. So, tingnan nyo muna yung root kung bakit ba uh, nahihirapan kayo. The Rider. And the Whip. So, wag pa bago-bago ng goals. Wag pa bago-bago ng isip. Yun yung nakikita ko dito. Mm-mm. Makakaahon. Ay, makakaahon talaga, no? Matatapos yung financial problems nyo pag meron kayong isang goal at stick kayo dun sa goals na yon. Basta ito kasi nakikita ko, oh. Medyo torture yung mind. Yan, pwedeng asawa mo to. And also kasi parang meron dito sa inyong dalawa is pabago-bago ng isip. So, stick lang muna kayo. Parang ano lang, one goal at a time yung gawin ninyo.
So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Next mga, ano natin, na mga, mm, next na mga free reading natin ay sa comment section na lamang po ako sasagot. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-participate. Do not worry kahit yung mga kailan ba tayo nagsimula, August twenty-eight yata, if I'm not mistaken. Sasagutin ko rin po yun. Babalikan ko yun. Pero give me some time kasi napakadami po ninyo. Bye-bye and have a nice day.